Sabit sa kwan yung kwan, yung fender nila.
Ay, mga ulo! Ay, mga ulo dyan, oh.
Ulo, ulo!
Walang ya.
Yun!
Yan eh. Ay. Ipit talaga. Mga ulo, oh. Alright, so magandang magandang araw sa ating mga kamamay, panibagong videos, panibagong updates na naman tayo, no? So yun, andito yung mga barko mga kamamay. Oh, Maria Beatriz. May Maria Beatriz na mga kamamay, no? Diyan katabi ni Christina. Yun, si Nueve, ari si Nueve. Paalis na pala rin si Nueve, pa Marinduque mga kamamay, oh. Yun, saktong dating natin dito. Ah, uh, paalis na, no? Tapos si Onse, malapit na rin umalis yan at uh, puno na agad. Katabi niya si Timotea. Right? Umalis na. So yun, ma maraming salamat nga pala sa mga walang sawang suporta, no, mga kamamay, at sa mga nag-subscribe sa ating mga videos at sa aking YouTube channel, no, Jomer Official Vlogs. And maraming salamat din sa mga nag-share, no, sa ating mga videos. And shoutout nga pala kay Idol Mon Montojo, no. Yun, shoutout sa iyo Idol at isang magandang araw po sa inyo, no. Lalo lalo po sa inyong family. Yun, shoutout po sa inyong family. And shoutout din kay ah uh, sino ba yan? Uh, meron nga palang nagtanong, no, kung bakit daw hindi umalis si Cinco mga kamamay. So mga idol, uh, hindi po na, hindi pa naalis si Cinco gawa ng uh, may inantayan na pyesa, no? Kasi meron pang kulang kay Cinco. Uh, kung hindi ako nagkamali ay yung ang sinasabi ko lagi na uh, steering, no? Yun po ang kulang kay Cinco. Yun. And shout out din kay Joel uh, Tenorio. Yun, shout out sa idol. Yun, umalis na. Ingat po sa biyahe. Nueve, ingat sa biyahe. And shout out din kay Linbert Cabral. Yun, shout out sa iyo idol. Sa at isang magandang araw din sa iyo, ano, idol. Yan. So yun, umalis na. Si yun, may magandang dilag na walang tigil kakain. <laughs> Papataba ka, ah. <laughs> Yan na. So yun, punta natin saglit doon at uh, may oras pa naman tayo mga kamamay, no, para sa pag-updates, no. So si Dose, nasa Marinduque pa si Dose, no. Yun, shoutout kay Idol Carl Stephen Madurog, no, sa mga Madurog family. Shoutout, no. And sa mga taga Santa Cruz, yun, sa lahat po ng taga Marinduque dyan. Shoutout po sa inyong lahat. And kay Idol Carl Stephen, no, na nabiyahe na uh, papunta dito, uh, sakay kay Dose mga kamamay. And Mga alas kwatro, mga alas kwatro y media nandito siguro. Andito na siguro yun. At mabilis naman si Dosi, no? two hours, no? Yan. So yun, punta natin doon sa kabila. So yan na, si Onse. At uh, may panakay pa, no? Mabuhay. Ayan. Mga mabuhay pa. At si Timotea, yun, nag-aantay din ng mga panakay, panakay ni Timotea. Oh. So mamaya yan, halos magpanabay mga kamamay. Nagdikit ng dalawang barko. Magkadikit yung dalawang barko. So si Nueve nga pala mga kamamay, dangerous nga pala, wala pa, wala palang pasahero yun. Ayun, oh. Yan, so yun, antay na lang tayo mga kamamay mamaya no, pag alis nila at yung may parating pa na barko, no. So tara, let's go. Mga kamamay, ito si Maria Beatriz, no, galing shipyard mga kamamay, si Cinco. Galing sa shipyard. So di natin din alam at tinanong ko yung ating uh, operation ng Montenegro ay hindi rin na daw alam kung saan dadalhin itong si Beatriz, no. So yun, comment lang po kayo mga kamamay kung merong nakakaalam kung saan dadalhin ito si Beatriz, no. At si Christina ay malapit na rin itong mga kamamay na ililipat, ililipat daw po sa ibang port. At di ko rin sure kung kailan, no. At may nagbigay sa akin ng info na si Marie Cristina daw po ay ililipat ng ibang port. So yun, abang-abang na lang tayo mga kamamay. And comment din po kayo mga kamamay kung saan dadalhin yung mga barko na ito kung may mga nakaalam dyan. So yun, alright. <laughs> Shout out! Shout out sa mga tropa dyan! <laughs> Ayan. Shout out sa mga taga Star Horse, no? Yun, Star Horse Shipping Lines. Ayan. So mga kamamay, parang masama ang panahon mga kamamay, parang may low pressure rin tayo, no? At uh, kita nyo naman na makulimlim. At uh, ang oras pa natin ngayon ay alas kwatro trenta y sais mga kamamay, no? So inantay lang po si Olympia makapasok mga kamamay bago ito maka makalpas itong dalawang barko na ito. At uh, parehong parumblon yan mga kamamay, no? Nagdikit na po yan, no? Ayan, halos magkadikit na yan mga kamamay, oh. So ang dami rin pasahero, oh. Ayan. Dami rin pasahero si Timotea. So din na rin natin na abutan na pagpasok ng mga pasahero si itong dalawang barko, ano? Si Yonsi tsaka si Timotea mga kamamay. Kaya yun, shout out na lang po sa lahat mong taga Romblon dyan, yun. Sa Romblon Romblon, San Agustin, Simara, Calatrava, yun. Sibuyan, yun. Shout out po sa inyong lahat. Mabuhay kayong lahat. Baba ng tubig, ah. <laughs> Shout out po sa mga tropa natin dyan, sa mga Star Horse Shipping Lines na. Yun.
Shout ako sa poging ating
Yun. <laughs>
engineer ko, nalamig!
Yun, nasa na? Ba't di nalabas? Ayan, si Chief Mate. Chief Limpiada, shout out. Yun. May mga naghanap po kay Chief Limpiada. <laughs> May namimiss na. <laughs> Namimiss si Chief Lipiada. <laughs> Ah, Chief! <laughs> Good hapon. <laughs> Ayun. So right, so shoutout po kay Idol Hilary Palacios, kay Iverson Nabisilia, no? Yun, shoutout po kay Affectionate Lolik, yun, shoutout ma'am, and kay Ma'am Aris Girl. Shoutout po sa inyong lahat at kay Sir Bob Johnson, no? Yun, shoutout po. And magandang hapon at makulimlim na hapon din pala. Kaya parehong palis na ito, no? Ayun si Kapitan. Kaya pa!
Pagkami, magagas kayo.
Di bali magasgas, huwag lang maipit. Mauna ka na!
Pwede na magpalitan ngayon pasahero, no?
Kaya mo magasgas yan, barko eh.
Dikit na eh.
<laughs> May pinder naman. <laughs>
Kami, di ba ka?
Ialis na yung mga ulo ng mga pasahero, baka maipit dyan. Habang naatras ang barko. Ay, shout out pare. <laughs> Kapitan, oh. Ito. Oh, yan. Yan si Kapitan ng Timotea, mga kamamay. Ang poging kapitan ng Timotea.
Una na, yan, una na kayo.
So inakyat mga kamamay ng Coast Guard yung barko, no, at uh, tinitingnan yung sitwasyon ng dalawa at gawa ng magkadikit nga ay baka pag-atras nun. Uh, ito naman si Timotea dapat mauna at gawa ng pa, ano, paabante, no. Nakauna na yung unahan. Uh, ang tawag nito, yung pompa, no. Yun. So ito na nga pala si Olympia mga kamamay, no. At uh, sabi nga ay napakabilis. Apat na oras. <laughs> Ayan na. So yung mga pasahero nasa baba na mga kamamay, oh, kung napapansin nyo. Di talaga maiwasan yan. Ganyan talaga yan. Oh. Lakas na hangin. So yan. Alis na yun. Yun, tinaas na. Yung pasahero. Naglabasan na. Ang dami rin pasahero ni Olympia, oh.
Dikit dan yan.
Libre na sir, buka. Libre? Libre na sir.
Dikit. Kita na.
Sabit sa kwan yung kwan.
Ay, mga ulo. Ay, mga ulo dyan oh.
Ulo, ulo!
Walang ya. Yun. Yan eh. Ay. Ipit talaga. Mga ulo.
Ulo, ulo!
Talaga naman. Nanonood eh.
Mamaya pagsilip ninyo, yung ulo nyo nakita nyo sa baba. Go ahead, bro!
May makatila. Sir, order na sir.
Go ahead, sir. Go ahead, sir. Magandang hapon.
Bangga uli oh. Boom, dikit oh. Gas, gas. Sira yung pindir ah. <laughs> Durog-durog. <laughs> Wala na, ayos na. <laughs> Ayos na.
Tinulak ng pasahero eh.
<laughs> Tinulak.
Malayo talaga yung gawa ng nakauntog na doon sa amin.
Oo. Oh. So yun, si Onse naman mga kamamay. Inipit. Oh, walang best oh. Ano? Best. Daig. Inipit si Onse mga kamamay. Inipit ni Timotea. Oh, di pa nakalayo si Timotea. Oh, Ramlon! Abot pa, abot pa! Yun, nakaabot pa. Yun! <laughs> Hi, idol. Shout out sa'yo. Ano oras ang alis mo? six thirty. Yun, shout out. So, yan oh. Hindi pa nagdiretso si Timotea. Matras pa. Ariyahan na mga kamamay at na nakalayo na si Timotea, no? Yan na, at naula na. Mga kamamay. Baka di na natin mabidyon si Dose at uh, ko, abutin tayo ng ulan. Yun. Yan na mga kamamay, binitawan na si Onse, no? At uh, nakalayo na si Timotea, oh. Pwede nang umatras si Onse. So kaya po mga kamami, di tayo nakapag-updates kahapon at uh, nabusy po ako sa, sa ginagawa kong ano, uh, naggawa po ako ng dishwashing, no? Uh, pang ano lang, uh, panggamit lang po namin sa bahay, no? Uh, dishwashing, panghugas sa plato. Pwede rin panghugas ko rin sa motor. <laughs> Kaya nakatipid-tipid, no? Kaya pasensya na po sa inyo, hindi po ako nakapag-updates kahapon at uh, yun nga, nagagawa ng dishwashing. So yun, uh, namamatak na ang ulan. Ang ambon pala. <laughs> Ayan. Atras na yan mga kamamay.
Let me live, let me live again. I'll take no more from you.
Ayan, atras na yan.
Oh, you let me fly, you let me go.
So ang barko nasa kabila, si eight, si twelve, si nine, no? Ang nandun sa kabila. So umalis na po si twelve doon mga kamamay, mga three thirty itong hapon. At uh, ayon sa ating impormasyon na nanggaling kay Idol Carl Stephen Madurog, no? Yun, shout out sa inyo, sa inyo Idol, at ingat po kayo palagi. Ayan. Yan na. So yun, shout out din po kay Kapitan, no? Kapitan ng onse. Yan. Ang nagdala dyan sa onse. Nakalabas na si Timothy, oh. Yun. Umangat na. Ingat po sa biyahe, ingat.
You notice me, I wish you knew the emotion provoked in me. Let me live, let me live again. I'll take
<laughs> Naiwan ka? Wala, bukas ka na.
my soul. Oh, you let me fly, you let me go. Oh, now you're gonna see it, gonna see it clearly. Throw it on the
Alright, so yun mga kamamay, salamat sa inyong lahat, no? Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga walang sawang sumusuporta, sa mga nag-like, nag-share, nag-subscribe sa ating YouTube channel, Jomer Official Vlogs. Thank you so much and God bless. Ingat po kayo palagi. Bye-bye.